Good morning mga bossing. Ayan. <laughs> So, wala akong plano mag-vlog today kasi nga araw ng linggo at papasok tayo sa trabaho natin. At eto, nangyari.
Eto, pagbaba ko kanina sa motor, ayan, may nakita akong ID. Siguro ito yung ID ng pasahero ko nga kanina. Hello mga boss idol, ayan, nagbabalik ulit ako sa panibagong vlog. Wala akong plano mag-vlog today, kaya lang ito nangyari kanina pagpasok ko kaninang umaga. Naka-navigate ako papunta rito sa aking trabaho. Ito yung share ko sa inyo ngayon. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at suportahan ang aking channel. At panoorin niyo rin po hanggang sa dulo. Maiksi lang po ito. Salamat. Let's go!
Mas mabilis yan. <laughs> NMAX yan.
Mahal, dito na ako. Ingat, ingat po. Sombrero mo ha.
Isang lokal lang kayo?
Apo.
Okay.
Ay, sombrero mo na.
Ingat. Mauna pa sa atin yun. <laughs>
Ang call time namin, kuya, alas 6.
Ah, call time nyo, alas 6?
Ah.
Ala.
Anong oras na?
Ano oras na ba? Hindi ko makita time ko eh. Naka-navigate na ako. Eksakto, alas 6 ma'am. Nandun na tayo.
Pwede ba?
<laughs> Tignan natin.
Call time namin kasi.
Ayun. Call time daw ni ma'am. 6 o'clock. Check natin.
Hanap pa namin sa pizza.
Anong meron? Slow down. Race event ongoing. Diretso? Salamat. Salamat.
Pwede na siguro, kuya.
Ha? Ah, sa event ba kayo?
Oo eh. Saan kasi yung tropa ko?
Ayun lang. Tanungin natin sila. Doon sa mga nakatayo. Si Kuya Guard.
Minivan.Angonda.
Wow.
Kuya, saan yung ano, registration? Sa unahan? Balik ako? Pasok ako dito sa kanan. Okay.
Thank you, kuya.
<laughs> Kaya pala nakaganyan kayo.
Oo.
Saan yung registration, boss?
Doon, sir, dito ka na pumasok, sir.
Baba ko lang si ma'am.
Sir, tapos doon, lakad lang po kayo doon sa may mga tent doon.
Salamat.
Thank you po.
Ayun, sa boot.
Thank you, kuya.
Ah, rough road nga lang konti. Ayun. Sa dulo, lakad ka na lang ng konti. <laughs> Andiyan na si, ano?
Wala po.
Wala pa siya. Baka naabutan nyo ng red light.
Baba na ako. Thank you po.
Okay, thank you ma'am. Thank you rin sa booking. Ayun, drop off na tayo. Ayun. So, nakasang ride lang tayo at papasok na tayo. Sakto. 7 o'clock yung time natin. Boss, salamat. So, daming event. Daming tumatakbo. Salamat. The show is start 6 o'clock. Andito na tayo sa Pasig. Eh, magkatabi lang yung Pasig sa Kakainta. So, ayan, nandito na tayo guys.
Ito, pagbaba ko kanina sa motor, ayan, may nakita akong ID. Siguro ito yung ID ng pasahero ko nga kanina. At dinouble check ko nga at sinearch ko na sa Facebook. Di naman ako kagad makabalik kasi nga dito na tayo sa trabaho ko kung saan ako naka-duty. At siguro gumawa na lang tayo ng paraan kung paano natin maisasole itong ID niya. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to click the notification bell para ma-update po kayo sa aking mga bagong video. At dito na lang po magtatapos ang aking video. Maraming salamat po. Bye!